Upang ipakita ang dedikasyon ng kasundaluhan sa pagsuporta sa edukasyon at pag-unlad ng komunidad, aktibong nakilahok sa Pahina sa Paaralan program ang fourth Civil Military Operations Kasaligan Battalion sa pamamagitan ng second C M O Panaghiusa Company, katuwang ang General Parents Teacher Association at mga stakeholders ng Lingion Elementary School sa Barangay Lingion, Manolo Fortich, Bukidnon noong Abril twenty-six. Kaugnay nito, ang naturang programa ay isinasagawa upang mapanatiling malinis at maayos ang kapaligiran ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga magulang at ng mga stakeholders. Dahil dito, ipinahayag ni fourth Civil Military Operations Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Jenny A. De Mesa ang taos-pusong pasasalamat nito sa kanyang mga tropa dahil sa inisyatiba at walang sawang suporta sa naturang paaralan sa pagkamit nito ng pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran sa probinsya ng Bukidnon. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.